Hello po mga kamusang, magandang ah, gabi po. Ah, welcome to my vlog. So nandito po kami sa may binabantayan po kasi kaming ah, yan.
আর পরিস্থিতি
Ah, ninakaw yan nung nakaraan.
বেশ ভয়ঙ্কর হয়ে যায়। খেলা করার সময়
Alibaba.
ওর খেলা fantasy
Awal Alibaba. So ngayon nagbabantay kami dito ngayon.
আর
May kasama akong baba, may baba. Uh, pero mo, may kan siya, oh, mayroon siyang kulambo. Too much mosquito. See?
Phone করে বলল যে
So, kaya nag nag naglagay siya ng uh,
চলে আসে। আমি খুশি হয়ে বললাম,
kulambo dahil sa maraming lamok. So yun, mayroon siyang kwan dito.
আগে পরীক্ষা এ পাশ করো, তবে এই তো সব হবে আস্তে।
May pagkain, may T V. Ay, T V, <laughs> cellphone. So,
এসব বলা যায়।
ito po yung uh,
খেলাধুলা করতে পারে
video ko po ngayong gabi. So, dumaan lang ako dito para mag uh, bisita sa kanya.
আগে আয় সব।
So, ito yung trabaho niya dito. dose oras nagbabantay ng kable po yan, nandyan, kable yan. Kung makita nyo, kable po yan na nung nakaraan ninakaw yan.
হয় এ ও জানে আমি
Halos sa uh, mga siguro ko twenty meters ang ninakaw dyan.
চলে এলো দেখতে দেখতে।
So nakita namin dito yung mga pinagbalatan.
ঘুম হয়নি ভয়ে আর
So ngayon pinagbantay, pinabantay na to. So maswerte to dahil may overtime. So ngayon tambay-tambay muna tayo dito ngayon para uh, samahan ko to at saka maaga pa naman. So nakatambay din yung sakyan ko. Ayan, andyan yung service ko sa gabi. Ayan. So alam mo, kawawa itong matanda na to kasi ang lamig, malamok, too much mosquito. See? Pero nagtsatsaga. Kasi alam niyo naman, siyempre, utos to ng management na magbantay dito. At saka yung mga ilaw dito binuksan. Dati madilim dito eh, walang ilaw eh. So ngayon binuksan, binuk-, binuksan dito. Ang hirap no, pag ganito na. Pero okay naman to kung ako lang magkatrabaho ng ganito. Kahit pa ilang taon, basta ganito ako. Meron naman akong ano eh, kulambo eh. So ang lamok, hindi talaga makapasok. At saka ilang oras lang. So mga maya-maya, mga alas kwatro, wala na. Alas kwatro madaling araw, alis na yan dito. So doon yan magkatambay sa loob.
So napakahirap talaga, no, ng uh, oh, tingnan mo maraming uh, lamok talaga. Napakahirap talaga ng uh, trabaho talaga, no, dito sa ibang bansa. Nagpapakahirap para sa pamilya. So tiyaga talaga. Tapos wala pang uh, minsan hindi wala wala minsan mag uh, lang sa'yo yung pamilya mo, mag uh, uh, tawag dito, kung kailangan na ng pera saka lang uh, mangungumusta, no? So yan, kung makita nyo na yan, so halos wala na rin yan natitira. So pagkain lang talaga. So ganito kami dito, mga O F W. Talagang hirap talaga ang kalaban, uh, homesick, uh, namimiss yung pamilya. So mahirap. Uh, ito palang binablog ko na ito ay uh, ang kasama ko na ito, uh, nagbabantay dito. So gusto rin niya mag uh, nagpaalam din ako, gusto rin niya na magpa-video. So yun. At uh, pumayag naman. Okay? Um, hanggang dito na lang po yung ating uh, pag-vlog kasi mayroon pa akong asikasuhin, may chichikin pa ako. So thanks for watching mga kamusang. Good night.